Nasaan? Bye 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 ay, naku po. Lakwat chero ka rin. O, oh, tara, tara, babay. Huwag oh, mong ilayin na ka. Tinitigas oh, niya. Kaya nga, siya lang mag-isa. Tinitigas niya. Oh, tara. tara, babay, babay. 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 Tara, tara. Oh, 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 babay. Na? Oh, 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 oh. oh. Ah, na Oh, Nainis na siya. Nainis na. Nainis na. Nainis na. Oh, ginajoke niyo ako. Ana. Oh, tara, tara. Babay Oh, tara, tara. babay, ba? Dali, dali, dali. Bye -bye. Oh. <laughs> Pag mong hilain na ka. Ulayan mo siya mag-isa. Oh, dali, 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 dali. Binabuhat niya yung ulo niya. <laughs> Nainis na. <laughs> Nani, na joke kasi. Hindi naman umaalis. Sana siguro. Babay? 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 Dali, babay yun niya ate. Oo. <laughs> dali, uh, babay niya uh, ate. Oo. Oh, Oo. Oh, Oo, dali, dali. Ah, ah! Nino-joke nyo ako eh, ate. Oh. oh. Ate, ah, siya, ligo ka na daw. Bilisan mo, hapang di siya natutulog. Dali. Bilisan mo. Buat mo siya mamaya. Bilis. mood ka ngayon, ha? Huwag mong ngilain, ha? Siya lang mag-isa? Oo. Huwag mong ah uh, uh, ya mau uh, ah uh, ya nana jenis nak mau mengilahinak berasunya batati kamu magayak uputisha di atasnya oleh egnya tera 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 niya, yung niya, gusto niya talagang umalis, so. Tara, oo Oh, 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 Tara, babay. Babay, babay. Na? Nakamood ka ngayon, na? Nakamood ka. Ayun na, nainis na. Nainis na siya. mo siya, siya. Ay, nainis na siya. Ah, ginajoke niyo lang ako, hindi naman umaalis, sana siguro. Hmm. na.